Ano ba, saan ba kayo galing? Di ko maintindihan kung si nanay o tatay. Ama ni so, mayaman na eh, kanatan.
Eh, mahirap.
Hmm, mahirap. Bakit? Matanong ko, tatay, anong ginagawa nyo? Ba't ang dungis-dungis natin? Nakita ko kasi kayo, tay, na nag, ano, nagbabike.
Oh, ako yun.
Akala ko, akala ko may batang nagbabike.
Ha? Hindi ako yun. Sabi ito dagol.
Ah.
Ay, anak ko da ka na maardo ko. Lulukon na kang guro.
Pwede ba natin puntahan yung bahay nyo?
Dun.
Mansyon, bahay nyo? Ay, yan, mansyon nga ang bahay ni tatay. Wala kayo naging asawa, tay?
Wala.
Ba't di ka nag-asawa, tay?
Ha? Walang ipapakay.
Magsisenyor na.
Ha?
Pigareto nyo.
One six
Ilang, ta ilang taon na kayo?
Sinta.
O ba, six, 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 six ta?
Oh. One six.
Ah, magsi sixty-one na si, nan si ano, si nanay o si tatay?
Oh. Ha?
Si nanay o si tatay?
Wala ako.
Ha?
Patay na yung tatay ko, tananay ko.
Ay, yung nanay nyo, sana?
Patay na.
Tatay nyo?
Patay na.
Hmm, ano ba, saan ba kayo galing? Di ko maintindihan kung si nanay o tatay. Ay, lalaki. Ah, lalaki pala. Kasi yung boses niya, parang boses babae.
Babae. Kintan, bayaw ko.
Bayaw nyo, oh.
Asawak Banguan.
Hmm.
Duwaduatan.
Hmm. Pwede ba tayo dito, tay? Ay, oh. Ano? Babae, no? Babae, no?
Lalaki.
Eh, lalaki, eh, lalaki, eh, lalaki. <laughs> Sorry, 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 sorry.
Mo.
Sorry. Anto, anong pangalan nyo, tay? Ha?
Hilardo.
Hilardo. Ah, kumusta po yung buhay-buhay?
Bilis. Ay, aman eh.
Aman ni so, mayaman na eh, kanatan.
Eh, mahirap.
Hmm, mahirap. Bakit? Matanong ko, tay.
Ha?
Anong ginagawa nyo? Ba't ang dungis-dungis natin?
Dito, nagpintura ko.
Nagpintura ng bike.
Bike. Eh.
Ah, may bike si tatay. Matanong ko ulit, ilang taon na kayo ngayon?
Sisinta.
Sa isinta.
Oh, mo twenty-nine, mo sixty-one na.
Senior na. Um, uh, mm, saan yung bike nyo? Saan yung bike nyo?
Uh, man, bago ko tambasan.
Ha? Yung pago yun, ang, ang basa pa.
Basan eh. Ah.
Dito no October twenty.
Mm. Kita ko kasi, nakita ko kasi, nakita ko kasi kayo tayo na nag, uh, ano, nagbabike.
Ah, ako yun.
Akala ko, ako ikaw yun.
Ah.
Akala ko may batang nagbabike.
Ah, hindi ako yun. Sabi ito dagol.
Ah.
Ay, anak ko da ka na maardo ko. Lulukon na kang guro ko.
Mm.
Ay, akala...
Ha?
<laughs> Hindi, sinundan ka namin talaga, tay. Ay, atay, akala ko kasi bata na nagbabike.
Di, may pinunta lang ako doon.
Kaya kita sinundan. Saan yung bahay nyo, tay? Pwede ba natin puntahan yung bahay nyo?
Doon.
Mansyon, bahay nyo?
Di.
Saan? Saan ang bahay nyo?
Yan eh.
Ay, yan, mansyon nga ang bahay ni tatay.
Di mention yan, di pa tapos yan.
Ay, hindi po kaya nga.
Ha?
Hindi pa tapos. Magiging mansyon pa lang.
Ah. Di, nakatira lang ako dyan, hindi ko bahay.
Oh. Wala kayo naging asawa, tay?
Wala.
Ba't di ka nag-asawa, tay?
Ha? Walang ipapakain.
Magsisenyor na. Walang ipapakain. Kaya hindi na lang naghanap.
Hindi na.
Hmm, kawawa naman si tatay. Ay, kapatid.
Ha?
Kapatid niyo po.
Meron.
Hmm.
Yun, yun, nandun. Yun.
Uh,
Ay, yung andun.
ah, kapatid niyo. Ano naman, ano?
Ha?
Kapatid niyo, mataas din o ano, mababa, mababa din?
Eh, mataas yung mga kapatid ko.
Kayo lang yung naiba.
Eh.
Bakit? Bakit naiba?
Kwan, nginaw da kasama yung mga gato.
Ah, ipinaglihi po kayo sa maliit na bata.
Eh.
Ay, maliit na tao.
Eh, maliit na tao din.
Mm-hmm.
Pero patay na yung kwan.
Patay na yung?
Yung matanda na nanginawan na siya.
Mm-hmm. Kaya hindi na kayo nakapag-asawa. Hindi man di kayo naligaw nung nung hindi pa kayo senior, hindi kayo hindi sinubukan ng ligaw.
Eh. Ah? Hindi.
Uh, ba't hindi kayo naligaw?
Ah?
Ba't di kayo nangligaw?
Wala.
Hmm.
Walang ipapakain.
Walang iba. Hindi. Eh, kung masipag naman si tatay, okay lang. Okay lang kahit masi, ano, walang, basta masipag ka, mabubuhay ka. No? May pera ka ba dyan, tay?
Ah?
Hindi pa ako kumakain.
Ba?
May pera ka ba dyan?
Wala.
Wala kang pera?
Hmm.
Magugutom na ako. May pagkain sa bahay nyo? Ha?
Wala.
Wala rin pagkain sa bahay nyo?
Ah?
Walang pagkain?
Kon, kon lang.
Ano yung meron sa bahay nyo?
Ah?
Ano yung meron sa bahay nyo?
Kanin na.
Kanin lang.
Ah.
Anong ulam mo eh? May tuyo.
Yung kon, gulay.
Gulay. Anong gulay?
Yung kaboy.
Kaboy.
Talong.
Talong.
Pakbe.
Ay, pakbet yun.
Eh.
Anong sahog? Limpo.
Ah?
Anong sahog?
Wala.
Walang sahog.
Yung tilapia na pinirito.
Ay, oh, masarap yun. Ano pang pinagkakabalahan ni tatay?
Kung minsan nagtatanga ako ng saging.
Nagtatanim ng saging para...
Hmm.
Saging mo yon o lupain nyo? Or...
Ah, o dyan.
Ano, inuupahan ka?
Minsan yung mga gulay.
Inu inuupahan ka, tay? Lupa nyo yon? Or lupa nyo yun?
Ah?
Or sinusilduhan kayo?
Di, lupa namin yun.
Oh, ang dami palang lupa, ari-arian ni tatay.
Eh. Ah?
Ang dami mo palang ari-arian.
Tita, hindi lang ako.
Ha?
Wala tayong magkapatid.
Mm.
Palagay ko, hindi, ano si tatay, hindi naghihirap kasi maraming ari-arian eh.
Ah. Wala, wala akong lupa dyan.
Ay sabi mo, meron kang, sabi mo, mayroon kang tinataniman, lupa nyo.
Nagkikisaka lang. Ah. Hindi sabi yung kapatid ko.
Uh, ngayon, hindi, hindi, ngayon hindi na sa'yo, sa kapatid mo na.
Um.
Ano ba talaga ang totoo?
Dito, hindi, na, hindi sa amin.
Hindi sa inyo.
Oh.
Kanina sabi mo sa inyo.
Hindi, yung parang kapatid ko.
<laughs> Ah, oh, kapatid mo yung may-ari. Ganun na rin yun.
Eh.
Sa inyo na rin yun. No?
Ha?
Sa inyo na rin.
Oo, may mali lang.
Mali lang. Gaano kalaki yung mali lang?
Ha?
Gaano kalaki? Mga dalawang ektarya?
Mali, mali lang.
Ma, mga ilang ektarya?
Ganito lang, ganun.
Uh, uh, laban lang.
Hanggang dito.
Ano ba yung mga tinatanim mo pa? Bukod dun sa mga, ano, ah, uh, sinasabi mong gulay-gulay? Saging, talong, tatanim ka rin.
May talong,
Maganda yan para hindi ka nabibili, no?
may okra.
Kilala mo, kilala mo ba kami, tay?
Hindi pa.
Hindi pa. Kami po yung mga kumukuha ng bata.
Ah. <laughs>
Yung dyan namin sinasakay. Kaya lang nagkamali ata ako. Sasama ka pag kinuha ka namin.
Ah.
Kasi pag kumukuha kami ng bata, tinatanong namin kung gustong sumama.
Hindi.
Hindi mo sumama, tay?
Eh.
Maraming pagkain doon sa shelter.
Ah.
Maraming pagkain doon.
Wala.
Wala. Maraming pagkain sa bahay namin.
Hindi. Ah.
Maraming pagkain sa bahay namin. <laughs> Joke lang, tatay, ah. <laughs> May bigas pa kayo, tay? Meron akong bigas dyan.
Bumibili lang kami.
Bumibili kayo. Oh, ayan, may, may, may pinabibigay si Daddy Frankie sa'yo.
Ah.
May pinabibigay.
Mm.
Tama-tama, birthday niya sa October twenty-nine niya.
Oh, boy, malapit na palang birthday mo.
Ah.
Malapit na raw birthday mo.
Ah, sa tintin.
Ha?
Tintin.
Ha?
Mm.
Oh. May pinabibigay si Daddy Frankie sa'yo kasi birthday mo.
Sa tintin.
Kailan ba yung birthday mo? Sa twenty-nine ngayong October.
Ha?
Ah, ngayong October.
Oh.
O baka next year.
Di, itong tubod.
October, October talaga?
Ah.
October twenty-nine?
Ah.
Ah, kakanta na kita. Happy birthday to you. Choo! May pinabibigay si Daddy Frankie sa'yo.
Ah.
May pinabibigay.
Nene.
Isang sakong bigas. Gusto. Oh. Okay lang yon.
Mm.
Magugustuhan mo?
Mm.
Oh. Kuya J C. Yan. Ano masasabi mo kay Daddy Frankie? Inibigyan ka ng isang sakong bigas.
Salamat.
Uh, kilala mo ba si Daddy Frankie?
Hindi.
Hindi mo kilala?
Mm.
O, bibigyan kita ng sticker mamaya.
Ah.
Magpasalamat ka na lang doon sa kanya.
Ah.
Kasi pinamimigay niya yan.
Hmm. Tamang-tama, may bigas ka na.
Ah.
Tamang-tama, may bigas ka na.
Tama-tama may saing.
Oh, bakit? Kailan, uh, ilang kilo ba yung nabili mong bigas nung last na pagbili mo?
Kung ano, ganito lang kalaki.
Ilang sako ba yung binili mong bigas nung last na... Ah?
Ganito lang kalaki.
Ah, bumili ka rin ng isang sakong bigas.
Uh.
Ah, kakabili mo pa lang or kakabi...
Eh, dalawa kami kon.
Hmm?
Dalawa kami kumakain.
Dalawa kayong kumakain. Ay, di matagal niyo maubos ng isang, isang sakong bigas.
Matagal na.
Ah, uh, at least hindi ka nabibili ng mga gulay-gulay kasi sabi mo marami kang tanim na gulay, no?
Hmm.
Oh, di ba? Si Tatay, ano ni pangalan mo, Tay?
Hilardo Reyes.
Ah, Kuya Hilardo Reyes, sixty-one?
Ah?
sixty-one years old.
Eh.
Ayun. Hindi na kami magtatagal, Tay, ah.
Eh.
Happy, happy birthday.
Eh, salamat.
Ako, oh, ako si Boss J B. Oh, sa kapatid ni Daddy Frankie. Ito yung inutos niya na ipamigay sa'yo.
Eh.
Kasi minsan nakita ka raw niya nagbabike.
Eh.
Eh, nagmamadali siya. Kaya sabi niya, balikan niyo yun doon.
Nandun nakaupo, sabi ni nana kanina, nandun nung nakaban, sabi.
Ay, nana, paano nila nalaman?
Ha?
Paano nila nalaman? Nalaman?
Mm, nakaupo doon sa harap ng tindahan.
Ah, uh, yun mga kababayan. Uh, kunting tulong lang po kay, galing kay, ay, para kay Tatay Gerardo?
Salamat siya. Eh,
Oh, oh Hilardo. Ano ang apelyido? Reyes.
eh.
Oh. Para, uy, maraming pera si Tatay. Nalaglag. Mm.
Pan lang, sira, sira yung pambili ko.
Anong masa anong anong masasabi mo kay anong masasabi mo kay Daddy Frankie? Binigyan ka binigyan ka niya ng ano isang sakong bigas.
Salamat. Eh, salamat ya balog.
Oh, salamat niya balag yang Pangasinan po. Ah, sabi ni Tatay Gerardo, malaking salamat po. Ah, um, um, yan si Daddy Frankie ang nagbigay sa iyo.
Salamat ya balbalog. Eh,
Oh, kami lang yung tauhan niya na iparating sa iyo. No.
eh, salamat.
Mm, mm, mm. Sige. Yun mo yun mga kababayan, nandito po kami sa anong lugar to, Tatay?
Diyan, si amay.
Kuliling.
Oh, si Chuan Labo.
Ah, Sitio Anlabo. Napa, napadpad ang Team Daddy Frankie po dito para makapag-abot ng kunting tulong sa mga katulad ni Tatay. Yan. Advance din Merry Christmas, Tay. Hmm, maagang pamasko rin na ni Daddy Frankie para sa iyo, no? Kaya ano, pag nakita ka ulit ni Daddy Frankie, kilalanin mo na. Kasi kahit hindi ka niya kilala, tignan mo, pin sabi niya, da, balikan niyo yun, bigyan niyo ng bigas, sabi. No?
Ah, salamat.
Oh, ngayon, kilala mo na.
Eh.
Oh, ito yung sticker ni Daddy Frankie, ah.
Bigyan natin. Oh, yan. Yan ang nagpabigay sa'yo ng isang sakong bigas. Kasi hanap pa kami ng mga ano, ibang tutulungan. So yun mga kababayan, konting tulong lang po para kay Tatay Geraldo. And magandang magandang tanghali po. Uh, hapon na pala. Uh, magandang magandang hapon po sa inyong lahat and God bless us all. Huwag niyong kalilimutan mga kababayan, ingat po lagi sa mga fake page na wala silang ginawa kundi gayahin ang Team Daddy Frankie, Daddy Frankie Official, na manglamang sa mga kapwa natin na gumagawa sila ng mga pakulo na kesyo nanalo ng ganito, uh, nanalo ka ng pera na kailangan mong mag-registered, wag na po kayo maniwala sa mga ganong bagay. Dahil uh, peke po yung mga yon. Hihingian lang na po kayo, tas hindi nyo na siya matatawagan. Kaya maglagi po mag-iingat. Ang Team Daddy Frankie po ay hindi po nanghihingi ng anumang bagay. Ang gawain at hikain po ay magbigay, hindi po manghingi. Yan po ang lagi niyong tandaan. And God bless us all. Bye.
Ah, yes, huwag niyong kakalimutan ang premiere ni Daddy Frankie, seven oh eight ng gabi at two oh eight ng tanghali at sa umaga ay nine oh eight. So maraming salamat po and bye-bye.